Welcome sa aking day nine quarantine dito sa hotel. Oras dito ay eight P M, ay seven P M na, uh, five P M sa inyo. Uh, tutulog pa ako. Ayan, kita nyo magulo pa yung kama. Nagising ako kasi may kumakatok sa pintuan. Sabi nga, uh, dinner is ready. So ayun, nagising na ako. Uh, naligo muna ako <laughs> bago ko kinuha yung pagkain sa labas ng pinto. Ayan, nakaligo na ako. Tapos, ito na rin yung food. Ayan. Uh, yung food niya ngayon, uh, medyo kakaiba siya. Ayan. Medyo kakaiba siya. Kaya gusto ko siya gawan din ng review. So, iba siya sa mga na-serve na food nakaraan. Tapos, ayun nga, may rice at orange juice. Masaya naman guys kasi food and rice yung sinerve ngayon. Siyempre, mabubusog tayo. For the uh, first time din, inopen ko na rin yung T V. Ayan. May palabas na rin dito ng H B O. May Pinoy teleserye din dito sa ibang channel. T V channel yata yun dito sa bansa na to. Tapos naka-dub siya as English. Yung ano, yung Please Be Careful With My Heart, ayun. Uh, naka-dub siya as English, nag ano, uh, automatic English yung boses nila Jodi Santa Maria, nila ano, Mister Mister Chef, ayun. So so yun, uh, lapag ko lang to. Tikman natin yung food na sinerve ngayon. Saglit lang. So, yun. Tikman natin siya. Habang nanonood tayo ng T V, uh, bigyan, gawa natin ng review. Ito, kasi medyo kulang din sa akin tong isang ganito. Uh, nagdagdag na rin ako ng isa pang soft and stock kasi may bago akong stock ngayon. Ayan. So, yung rice, wala namang pinagbago. Ito pa rin yung rice. Tikman natin to. May sabaw siya eh.
You gotta be looking
Tikman natin.
Our target? Sean Teague. Until he turned on his team during their final mission.
Masarap siya.
You want me to bring Teague alive?
Masarap. Parang gawa, parang gawa lang sa bahay o sa Pilipinas.
Team, we mean Teague or we
May ano siya guys, oh.
You name it.
Repolyo. Uh, ilalapit ko sa inyo. Tignan nyo.
Think about your job.
Siyang repolyo. Meron siyang carrot. Ayun, may pipino pa rin. Tapos meron siyang manok.
Tell me again what my job is?
Alam niyo yung chop suey na nilagyan ng maraming maraming chicken? Parang ganun. Tapos, yung chop suey na to masabaw. Parang ganun siya. Ayun, may kamatis din ako nakikita. Grabe, ang dami ng manok. Kanina pa lang hapon. Hindi, before lunch, sorry. Naglaba pala ako sa sink. Kasi wala akong sabon na nadala. Tapos yung dala na nga ng kasama ko, hindi pinapadeliver sa akin dito dahil bawal nga yung contact.
Premieres November twenty-third, only on Fox Movies.
Uh, parang dishwashing liquid yung <laughs> ginamit ko. Hindi naman, hindi ko alam kung dishwashing, pero parang dishwashing kasi yun yung ginagamit ko sa utensil ko tsaka dito sa plate eh. Kapag ano eh, kapag mag, uh, hugas ako lagi ng pinagkainan, pinagkapihan ko eh. Mabula naman siya, tas mabango din. Uh, pwede naman din siya kung ang lalaban mo hindi ganun sobrang kakapal tulad ng itong boxer, nitong sando. Okay naman siya. Uh, eto, panoorin nyo. So yun. Uh, medyo mahal kasi nga magpa-laundry. Um, kung ko-convert natin sa pera natin dito sa peso, eight, ay, ano siya, one two, one thousand two hundred, yung dalawang labing, ay, yung labing, isang dosen ng damit. O, twelve pieces. Para lang doon. Sobrang bigat niya para sa akin. Uh, kahit magpapalit man ako kung meron man dito sa hotel, uh, parang hindi ko siya pa-afford kasi nga wala pa naman akong sahod dito. Tapos medyo mabigat siya. So, why not yung nakita kong dishwashing liquid dito sa loob. Uh, yun na lang muna yung ano ko. Since ilan lang naman yung labahan ko, hindi naman din ako madumi dito. Uh, siguro uh, ano lang, uh, pawis lang kasi pag minsan pinapatay ko yung aircon, yun. So, yun na yung ginamit ko para makapagkusot ako. At ayun, nasampay ko naman siya. Okay na. Masarap siya guys ha. Kung isipin nyo nga, parang luto siya sa bahay eh. Hindi ko na kasi alam yung tamang term eh.
I'm done.
Dami.
Guess what?
Every night in November and December.
So ayun, day nine ko na. Mm, bukas ten na, five days na lang. So yeah, kasi makukomplete ko na yung fourteen days. Uh, although nakakainip dito, boring. Pero um, naiisip ko lang kasi din, bago din ako mag-resume sa work or mag-start sa work,
And December.
yung mga parang hindi ko natapos sa Philippines na gawin. Uh, nagkakaroon ako ng time gawin dito, twenty-four hours, araw-araw, maya't maya, uh, ano oras ko gawin, madaling araw, umaga, hapon, tanghali, uh, may nasusulat ako, may na-edit ako.
Smuggling, state secrets, assassination.
Uh, so yun, uh, kasi uh, for sure kasi pagbalik ko din ng work, uh, hindi ko na, ay mapependingan na ako eh.
T profited from
So ayun, hanggat maaari na nandito rin ako, yun yung mga ginagawa ko. Uh, mag-edit ng videos, mag-upload ng videos. So yun, tapos yung sa sideline nga, ina-update ko. Uh, pati may pinapagawa yung misis ko na parang tarpaulin.
Tell me again what my job is?
So yun, ginagawa ko. Nagkakaroon ako, nagkakaroon pa ako ng mga time, maisingit pa yun. Sa ngayon dito, habang mas marami pa akong time gawin yun, uh, pag nag-start na ako sa work, medyo baka matatagalan kong gawin. Habol kong matapos lahat bago ako ma matapos ng fourteen days quarantine dito.
I spent nine years behind these walls. In this cell, for a crime I didn't commit. He tore my
Palabas ngayon, Underwater ni Kristen, Kristen Stewart.
Mister Wallace deserves an opportunity.
So, yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong day nine quarantine. Uh, pasensya na, medyo maikli. Uh, medyo late na rin kasi ako nakapag-upload ng, ay nakapag-start mag-video.
And now the real fight.
So, yun, uh, thank you. And until next video, bye-bye!
The new season of